Bili tayo ng itlog, tinapay, at saka ng pregnancy test habang busy pa si Dudong. Kasi iba na yung nararamdaman ko lately. So I feel like I have something in my stomach na. Pero syempre, dahil ang dami na naming negative, puro false alarm, nahiya na ako sa asawa kong magsabi na bibili, kami, bibili ako ng pregnancy test kasi tatawanan na lang ako nun. <laughs> Tatawanan na lang ako nun. So, habang busy siya, kaso mukhang wala dito. Saan pa ako bibili? Sa Walmart kasi lagi ako bumibili. So, nandito kami sa Safeway. Tinitingnan ko kung meron ba dito. Dapat meron yan dito eh. Pharmacy naman to eh. Dito lang yun eh. Hmm. Lagi kasi ako nahihilo ngayon. Tapos, ano ko, iba yung pakiramdam ko. Nahihilo. Hindi pa naman ako nasusuka. Masama pakiramdam. Where is it? Well? Mukhang wala sila dito. Where's the... Mukhang wala. Ano ba yan? Ay. Mukhang walang pregnancy test. Yung asawa ko nandun, naka-receive kasi siya ng message. Walang pregnancy test. Sa Walmart kasi meron eh. Wala oh. Wala. Wala nga nga. So, wala dito. So, hindi ako makabili dito. Wala, wala, wala. So, bili na lang ako ng itlog at saka ng tinapay.
Okay. Let's find if we have. I found it. Let's, oh my God. Kailangan natin bumili nito. fifteen, oh. May pinakamura kaso ito na lang. Ay! One lang. Wala bang dalawa? Oh. Eto, fifteen, isa lang. Eto, dalawa. I don't know. Kasi sabi ni ate, yung clear blue daw yung bilhin ko.
Ito kaya. Ay! Sorry. So, let's buy this one. Ano, na? So, ito na yung binili ko, yung tagdalawa na. And, um, kahapon kasi, nagpunta kaming Safeway, doon banda. Kasama ko si Mahal. Pero, hindi ako nakabili doon. Kasi sa Walmart, may mga... Sa Walmart, may pharmacy sa loob niya. So, in-expect ko may... Ay, hindi pala. Oh, sa Walmart may pharmacy sa loob. So, in-expect ko may... May pregnancy test din dyan sa Safeway. Pero wala. So, may nakapagsabi sa akin si Ate She. Sabi niya, Clear Blue daw yung bilhin ko. Tapos sa Shoppers daw ako bumili. So, eto na. Dalawa na yung binili ko yung dalawang peraso sa loob. And, I'm hoping na positive kasi may na-experience ako or nararamdaman na akong kakaiba lately. But, let's find out. Ayoko muna sabihin sa asawa ko kasi nga, kotang-kota na kami sa <laughs> false alarm. So, malulungkot or, ewan ko. Basta, hindi ko rin ma-explain yung pakiramdam. Siyempre, surprise na lang natin yung asawa ko. Pero kung negative, edi wala. Hindi ko na lang papaalam sa kanya na nag-pregnancy test ako kasi nga, kotang-kota na yun sa mga false alarm. So, <laughs> ako muna makakaalam. Let's find out later. Excited na ako. I'm excited. Excited ako kasi alam kong may nararamdaman ako. So, I got two. Pero isa lang gagamitin natin. Yee! So, eh, sana naman, sana naman. Sana naman maging nanay na ako ulit and maging tatay na ang aking asawa. Let's find out.
I don't understand. Hmm. Negative. Kaya ayoko magpaalam sa asawa ko kasi negative na naman. Nakakangiti pa ako pero hey, sige lang, okay lang. Baka hindi pa namin ito. Pero kakaiba kasi yung nararamdaman ko lately. Teka. Okay lang yan.